Araw sa Pisces kasama ang buwan sa Taurus. Ikaw ang maaasahang idealista. Ang kombinasyon ng araw sa Pisces at ang buwan sa Taurus ay nagmumungkahi ng isang personalidad na maglalagay ng pagiging praktikal sa kanilang mga pantasya. Ito ay isang kombinasyon na ginagawang mas praktikal at matibay ang Pisces. Ang imahinasyon ng Pisces na may material na kahulugan ng Taurus ay isang malakas na kombinasyon para sa artistikong pakikitungo. Mag-leave at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating akin madali.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o kailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolute psychic dot com.